Sa mga mahal nating mga magsasaka na hindi po masyadong nauunawaan o hindi masyadong nai-internalize yung kahalagahan po ng healthy na seedlings, ang totoo po, kahit po sa mga nagtatanim ng gulay, hindi lang po sa palay, ang pinag-uusapan po ngayon ay kung gaano ka-healthy yung seedlings mo, intact yung ugat, at walang sira once na i-transplant mo. Yun po yung nagbibigay sa atin talaga ng magandang ani. Hindi rin masyadong mahirap alagaan yung ganyan kasi nga po hindi po malimit na nagkakasakit kasi nga po yung ugat is hindi po nagkanda putol-putol. Classic example lang po sa palay, kahit po gaano kadalang yan, kahit gaano kanipis ang tanim mo, kakapal at kakapal po yan kapag maganda po yung seedlings natin. Kahit po doon sa mga traditional na sistema ng pagpupunla, marami pong paraan para hindi po natin maputol yung ugat. So panoorin nyo lang po lagi dyan sa mga video natin. Sa larangan po ng pag-aalaga ng punla ng palay, napakahalaga po niya na intact talagang ugat niyan kasi makakatipid ka sa abono, makakatipid ka sa mga fungicide, hindi po basta-basta magkakasakit ang palay, lalo-lalo na po kapag ka naibuboost mo yung resistant ng palay. Kumbaga, hindi sasakit ang ulo mo sa pag-aalaga simula nung seedlings pa lang siya, i-transplant mo hanggang sa anihin. Wala pong masyadong sakit ng ulo sa pag-aalaga. Ganun po kahalaga ang malusog na punla. Hindi lang po sa palay, kahit sa gulay, pareho lang po. Kung aling seedlings ang naingatan, intact ang ugat hanggang sa pagtanim, yun po yung magbibigay sa atin ng magandang ani. Kaya ang malusog na seedlings, masaganang ani.